What's up mga boss? Eh, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, uh, ito yung kauna-unahan nating tutorial video na gagawin ngayong twenty twenty-five. So bali mag-share-share tayo sa inyo kung paano ginagawa itong mga ganitong klase ng ceiling. So bali sa likod ko may nakikita kayong uh, nakakabit na kulay brown na board. So yan yung tinatawag natin na P V C panel. So yan yung mga nagiging trending at usong-uso na ceiling ngayon. So bukod sa napakaganda, affordable at napakabilis gawin ito mga bossing. At talaga namang yayamanin ang dating ng bahay mo kapag ganito yung mga kisame natin. At isa pa, napakabilis pag-aralan kung paano ang pag-install nito. At kung gusto nyo nga palang bumili ng mga ganyang do, uh, P V C ceiling na panel, so mag-message lang kayo sa akin. Kapag-usapan natin yan. So pwede ko kayong bentahan ng ganyang mga panel. So ayan, so nakikita ninyo meron tayo ditong ginagawang cove ceiling design at yan yung ating tatalakayin sa video na to. At syempre mga bossing, bago nga pala tayo magpatuloy sa ating uh, tutorial, shoutout nga pala muna kay G-Max. Alam nyo mga boss, itong G-Max na to, isa sa mga nauna na gumagawa at nag-produce ng metal faring framing for ceiling. Okay, ito yung ating double faring. So yan, shoutout sa G-Max. At isa pa mga boss, hanggang ngayon kita nyo napakakapal. Napakakapal at antibay nung kanilang metal paring mga bossing. So kaya hanggang ngayon ito G-Max pa rin yung pinagkakatiwalaan natin sa pagdating sa mga ceiling works natin. So G-Max, baka naman. At so yan, bali nga pala yung gagamitin natin sa ating materials for ceiling is metal paring, yung double faring natin, and then ginagamitan ng carrying channel, at meron tayong W clip, at sa board naman natin is gypsum board. And then naka- naka-scroll lang yan mga bossing. Sa board naman natin, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin. Paisem board, uh, kahoy, shera board. Bahala na kayo mga boss. Yung gypsum board, kung saan kayo mapapadali, yun na lang yung gamitin nyo. At so yun mga boss, so, bali ito na nga yung ginagawa nilang uh, combination ng ating uh, gypsum board and then yung ating P V C panel na ginagawang ceiling ngayon. So meron tayo ditong cove ceiling design at syempre kasama natin dito yung ating mga installer. Ayan si J R at saka itong si Erwin from uh, Nueva Ecija at itong, uh, from Palawan pa, ano, napakalayo ng mga kasama natin. So ngayon, ide-demo ko lang mga bossing kung paano ginagawa yung mga ganyang design ng kisame. Although marami na tayong mga tutorial video ng mga paggawa ng ganyang kisame. Balikan nyo na lang sa ating channel. Pero syempre gagawa ulit tayo. Magde-demo na lang tayo. So Panoodin nyo na lang at sundan nyo kung paano step by step. Ito na nga mga bossing. So meron na tayo ditong isang sample sa kwarto na may nakikita ninyo, nakakabit na yung framing at meron na ring siding para dun sa ating cove. At meron na rin tayong mga wiring syempre. And then may mga framing na rin tayo nakakabit dito sa ating uh, plain ceiling and then dun sa ating uh, drop na cove ceiling. Okay. So ngayon, paano nga ba ginagawa yung mga ganitong kisame? Siyempre, unang-una, reference ng height. Okay, so from flooring hanggang dun sa kisame natin, lower layer ng ating uh, ceiling, ganyan na yung pinaka-cove, ito ay nagre-range ng two hundred forty centimeters hanggang two hundred sixty centimeters or pwedeng mas mataas pa, depende sa height ng inyong bahay. So ang ginagawa namin, isinasagad na lang namin yung kisame na yan kung hanggang saan pwede, kung hanggang saan kaya. So hindi na kami actually nagsusukat pa ng fix na sukat. So ginagawa namin high ceiling na lang. So ganun na lang. Mas magandang gawin yung para mas mataas yung kisame. The more kasi na mas tumataas yung kisame natin, the more na gumagandang tingnan yan. Okay. <clears throat> So ngayon, meron tayong reference. May height na tayo. Ang gagawin ninyo mga boss, kakabitan nyo muna ng wall angle. Ang wall angle natin dito is dalawang layer. Pero, yung unang layer natin dito sa baba, para sa cove na to, yan, paikot, yan yung lalagyan nyo ng wall angle, paikot. Yan yung pinakailalim, lower part ng ating kisame. Ngayon naman, pagdating naman dito sa second layer ng ating kisame, ang gagawin nyo, dalawang wall angle na lang magkatapat doon sa part na yon at saka dito sa part na to. Magkatapat lang. Kasi yung sa gilid na yon, kaya hindi natin lalagyan ng wall angle, magiging useless na yon kasi wala naman tayong ikakabit doon na board. So hanggang dito lang tayo sa ating mga siding. So ngayon, tapos na. Naikabit nyo na yung uh, first at second layer ng wall angle. Next na step na gagawin nyo, susukatin nyo muna yung laki ng cove. Itong cove na to, yung low, lower part ng ating ceiling. Meron niyang sukat na thirty centimeters, forty centimeters, at pwedeng mas malapad pa yan, depende sa laki ng bahay at sa kagustuhan ng may-ari. Natapos na nating lagyan ng wall angle itong ating ceiling para dun sa ating second at uh, first layer ng kisame natin. Next step na gagawin ninyo, mga bossing, ay ito muna ang uunahin ninyong gawin, yung kisame sa taas.
So, okay? So, next step na gagawin natin, ile-layout nyo muna itong ating framing na to. So, itong framing na to, ang distance nito ay nakadepende sa kung anong gagamitin natin na board. For example, ang ating kisame ay nakapropose sa board na paisim board or gypsum, kinakailangan ng distance nito ay from one foot to sixteen inches. Okay? So ngayon, kung ito naman, ito naman, may napapansin nyo, medyo malayo. Kasi ito ay nakapropose sa P V C panel. So pagdating sa mga P V C, two feet yung ating ginagawang abang or sixty centimeters. So kung gusto nyo na mas makipot pa dyan, nakadepende na sa inyo mga bossing. Ngayon naman, yung unang latag nyo ng paring, ito, kinakailangan galing dito sa siding ng cove, ang pwesto nito ay around ten to fifteen centimeters. Okay? Kasi yung depth, yung depth ng ating cove na to, itong siding na nakikita ninyo, ay meron tong depth or distance from edge. Ito yung harapan ng ating siding hanggang dito, meron tong distance na ten centimeters to fifteen centimeters. Okay, so nakadepende na sa inyo kung saan kayo lalagay doon. So kinakailangan, kung nakapropose kayo sa ten centimeters mula dito, ito, paring na to ay ilalagay nyo sa ten centimeters nakasentro sa ten centimeters. Kung fifteen centimeters, nakasentro ito sa fifteen centimeters. At mula dyan, doon na mag-uumpisa yung distance ng inyong mga framing. Okay, hanggang makarating kayo sa dulo. Pagdating naman doon sa kabilang side ng cove natin, ganun din ang gagawin ninyo. Ilalagay niyo yung framing na yon, yung metal paring na yan, ng ten to fifteen centimeters. Depende sa inyo mga bossing. Okay, so ngayon, pagtapos na itong ating mga framing na to, lalagyan nyo na yan ng W clip ah, na nakakonect dito sa carrying channel naman para mapatibay nyo na at may level itong plain ceiling na to. And then yun lang ang gagawin nyo muna pagkatapos nun. So ganun lang gagawin ninyo mga bossing. Dito naman, sa part na to, mapapansin ninyo, wala na tayong framing na nilagay na katulad nitong nauna na ten to fifteen centimeters kasi ito, ang purpose nito, kaya nilalagyan natin ng ten to fifteen centimeters kasi nilalagyan natin yan ng wall angle sa likod. Makikita ninyo, ayun, may wall angle yan. Yan, di ba? Yan. So kaya nakasentro yung nakasentro sa ten to fifteen centimeters yung paring na to para meron tayong space na malagyan ng wall angle sa likod at syempre may nakalabas pa dyan para ang purpose natin makapag-score tayo ng ating board, makapag-rivet or makapagkabit tayo ng mga J-clip na molding na gagamitin natin sa P V C ceiling. So kaya napapansin nyo may palawit yan, di ba? May lampas para maka-screw. Yun ang purpose niyan. Dito naman sa kabilang side na to, wala na kasi meron na tayong framing na pwedeng pagtornilyuhan, pagribitan, pag-screwhan. Di ba? Kaya hindi na tayo naglagay ng katulad nito doon sa kabilang part na yon. Ang ganitong itsura ay magkatapat lang yan. Tsaka doon. Yung ganito namang itsura ay magkatapat naman. Katulad nun sa kabila. Okay, so nasusundan nyo ba mga bossing yung tutorial video natin? Tandaan nyo, unang step, maglagay ng wall angle sa first at second layer. At na nga pala, ang distance nga pala ng ating uh, first at second layer ay fifteen to twenty centimeters. Depende sa kung anong gusto nyong distance ng ating uh, cove. Kung gusto nyong mas maliit yung butas dito, eh, ilagay nyo sa fifteen centimeters. Kung gusto nyo naman mas malapad yung cove nyo, ilagay nyo sa twenty centimeters. Ganun lang yon. Okay? Yun yung first step, wall angle. Second step, maglagay ng uh, paring. Okay? Kinakailangan yung unang kabit ng paring ay nakasukat na agad galing dito sa siding na magiging cove. Pag na, uh, ikabit na, maglalagay naman kayo ng paring na nakapropose sa mga board na gagamitin ninyo. Pagkatapos, kuha kayo ng carrying channel, W clip, ihanger ninyo, ilatama sa level, at i-fix nyo na yung inyong framing para sa plain ceiling na plain ceiling natin. Okay? Nasusundan nyo ba mga bossing? Yun yung ating step. Next step naman, pagtapos na, ito nga plain ceiling natin. Ito na. Idudugsong na natin yung paglalagay ng wall angle. Sa likod nito, yung pinakita ko kanina, di ba may wall angle yan dito sa likod. Ganun lang yung gagawin nyo. Lalagyan nyo yan paikot. Okay? Pagkatapos, pag nalagyan nyo na ng wall angle to, pwede nyo nang gawin to. Itong, ito, itong cove na to, either pwede nyo unahin or pwede nyo unahin yung wall angle. Depende mga bossing sa diskarte nyo. Para mas madali, ang gawin ninyo, unahin nyo tong sa cove. Lagyan nyo ng paring na ganyan. Ang paring natin dapat nakatayo, hindi nakahiga. Kasi kaya nakatayo yan para pagtapal natin ng board natin dito, mas matibay siya, hindi siya gagalaw. Unlike kung nakadapang ganyan, kakaunti, kakapiraso yung makakapitan natin. Hindi katulad ng nakatayo, pwede tayong mag-screw or mag-rivet pa doon sa upper part. So, ganun nyo para maganda yung siding ng cove natin.
Kinakailangan, paglagay nyo nito, uunahin yung gawin niyan, yung cove, sukat lang kayo sa wall, kung gaano kalaki, kung forty centimeters, thirty centimeters, tap, ilagay nyo paikot, gawa kayo niyan. Pagkatapos, naikabit nyo na yan, gagawa naman kayo ng mga framing ulit. Itong framing na to, nakapropose to sa gypsum, and then, ang distance naman niya ay pwedeng one foot, sixteen inches, two feet, depende sa inyo mga bossing. Pag maglalagay naman kayo ng ganitong, uh, framing, kinakailangan pag umpisa nyo dito sa pader na to, susukat kayo hanggang makarating kayo ng eight feet. So kinakailangan dun sa eight feet na yon may tatamaan kayong, may ilalagay kayong framing. Kinakailangan yung board natin ay hati. So yung board natin kinakailangan pag kinabit to sa dugsungan sa eight feet, kalahati lang yung nakasakay ng board natin para yung kadugsong niya, another na kalahati ay may kakapitan pa na framing. Kailangan itong, dugs-, itong dugsungan naman na to, pag nalagyan nyo na, natapos nyo na yung framing, no? Dito naman, ulit kayo mag-uumpisa ng framing. Kinakailangan, yung board natin ay makakasakay din dito ng kalahati. So itong paring na to, malapad naman yan, isentro nyo dito. Isentro nyo dun sa dulo or sa edge nitong board na nakakabit dito. Isentro nyo para makasakay dito yung board na nandito sa side na to at makakasakay din naman yung board na papunta dito at so on. Mag-uumpisa ulit kayo ng panibagong framing hanggang marating kayo sa eight feet. Ganun lang yung gagawin ninyo. Okay, so pag tapos na, ang gagawin nyo naman, ayun na, di ba? May nakalagay na tayong wall angle. Pwede na tayong maglagay ngayon ng siding. So ito naman yung sinusunod na ginagawa. Itong siding na to. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, balikan nyo lang yung sinasabi ko, ang depth ng siding natin ay nakadepende sa gusto ninyo. ten to fifteen centimeters yung depth nito. So wag nyo nang masyadong ipapasok kasi pag masyadong malalim, makalog na ito. Hindi na masyadong matibay yan, medyo mauga na yung ating cove, no? Pangit na yung ganon. So hindi katulad nito, kita nyo, tibay niya, no? Hindi siya kumakalog kasi ten centimeters lang na lang ginagawa namin. And then, pagkakabit ng ilaw namin na to, nakatalikod. Dito namin kinakabit yung ilaw niya sa likod, doon nakaharap. Or sa taas. So, ganun yung pagkakabit namin ng strip light. So, yun. Okay, balik tayo. Lalagay tayo ng siding. Kinakailangan yung siding natin ay matibay. At isa pa, kinakailangan itong siding natin sagad dito Ito, to, to. Itong siding na to, sagad yan dito sa ilalim ng framing na to. Bakit? Kasi pag may aircon, walang singaw dapat. Okay? So, hindi dapat lalabas dyan yung lamig ng aircon. Kasi yung ating uh, board na to, kapag pinantay nyo lang dito sa ibabaw ng paring, magkakaroon ng siwang. So, lalakas yung kuryente natin sa aircon at hindi masyadong lalamig kasi sisingaw, pupunta na dun sa loob ng ceiling. At saka yung dumi para hindi makalabas. Okay? So, ganun lang yan. And then, pag naikabit nyo na yung siding, itama nyo lang sa hulog at lagyan nyo ng framing. Kada tapat, kada katapat nitong framing na to, may framing yan dito sa likod na nakatayo para pwede nyo pag-iskruhan at para mabuhat niya itong lower part ng cove natin at may tama nyo sa level at para maging matibay. So, yan yung magiging patigas natin, yung framing na paring na sa likod. Ito yun mga boss, oh. So, ito yung mga, ito yung framing na sinasabi ko mga boss, ayan. Yung hawak-hawak ko, ito yung sinasabi kong patigas na framing. Tapos, naitama nyo na sa level. Gagawin nyo na lang naman para maganda yung cove ninyo. Tatansyahin nyo lang yung edge niyan, itong dulo. Ito. Pag halimbawa, ipipix nyo na, itatama nyo na sa level, itatama nyo na sa sukat, kailangan may tansi yung dulo para tuwid yan tingnan. Di ba? Walang, hindi balubaluktot at hindi mataas, hindi mababa, hindi alon-alon. Kinakailangan tatansyahin nyo palagi yung sulok. At pag natapos nyo yung siding na ganyan, ayun na mga boss. Tapos na. Tapos na halos yung ating uh, framing, siding ng cove ceiling. Ang gagawin nyo, board up na. Or magtatapal na tayo ng board kung ano nakapropose na board nyo. Ganun lang kabilis yung ating paggagawa ng cove ceiling design. Okay, so kung hindi nyo na masyadong nasubaybayan yung sinabi ko, marami tayong tutorial video dito sa ating YouTube channel. Panoodin nyo lang or isubscribe nyo yung YouTube channel natin na JULYEMZ. Napakarami nyong mapapanood na tutorial video about sa ceiling works. And then, iba't ibang diskarte rin yung mapapanood nyo nun mga bossing. At so yun mga boss, so abangan nyo na lang yung mga susunod pa natin tutorial video. At syempre, Happy New Year sa inyong lahat. At kahit busy-busy tayo, gumagawa pa rin tayo ng tutorial video natin.